Umaaray ang ilang individual sa presyo ng bilihin. Ibinahagi ni Lolita Darosin na halos kalahati ng minimum wage sa Metro Manila ang ginagastos nilang mag-asawa para sa pagkain maghapon o nasa three hundred pesos.
Yung munggo nga, mahal na. Kawawa yung walang permanenteng trabaho. Kahit maliit lang ang sahod, pagkakasyahin.
Ganito rin ang nararanasan ni Teresita Mabanglo. Bilang isang tindera, alam niyang sumisirit ang presyo ng pagkain. Kaya hiling niya sa gobyerno.
Ang lahat ng bilihin, kasi tumaas ng tumaas ng tumaas, babaan. Yun lang ang gusto ko lang. At saka ang sahod, ah, medyo i-increase nila ng konti, gano'n.
Ilan sina Lolita at Teresita sa mga ramdam ang paglobo ng presyo ng mga produkto. Pero base sa pinakahuling datos ng gobyerno, nabawasan ang mga pamilyang nahihirapan noong nakaraang taon. Sabi ng Philippine Statistics Authority, ten point nine percent ang poverty incidence ng bansa noong twenty twenty-three. Ibig sabihin, halos tatlong milyong pamilya ang nahihirapang pagkasyahin ang sahod sa kanilang pangunahing pangangailangan. Ang poverty threshold para sa pamilya na may limang miyembro ay thirteen thousand eight hundred seventy-three pesos. Pero para sa policy think tank na Ibon Foundation, hindi ito makatotohanan. Kung pagbabasehan daw ang iba't ibang datos, tinatayang nasa eighteen million to nineteen million ang pamilyang mahihirap.
Yung self-rated poor and borderline ng S W S, which is about nineteen point three million, that's about seven out of ten Filipino families. You combine with another completely unrelated data set, households with savings, um, without savings ng Bangko Sentral, which is about, um, eighteen and a half million. Sa amin, mas realistic yan as a ballpark figure of ilan yung poor and vulnerable families sa Pilipinas.
Payo ni Africa sa gobyerno, huwag matakot na aminin ang lawak ng kahirapan sa bansa dahil mas makatutulong itong makabuo ng naaangkop na solusyon sa problema.
Kapag inamin niya na ganun karaming mahirap, doon ma-realize ang lalim ng problema ng kahirapan kasi kulang ang trabaho, kulang ang sahod, napaka masyadong malawak yung informality sa ating ekonomiya. Minamaliit ng gobyerno yung problema, yung mga so-called solution niya, maliliit din at hindi epektibo.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.